Good morning mga katribo. Ayan, ano na. Pasado na 9 o'clock. At yung ano natin, last night, inanuan ko sana yan, hindi na ano, basa pa siguro ngayon. Ayan, ano na yung ating lemongrass. Ang bango. Para yan sa anti-mosquito. Ayan. Ano. So, ito, nag-ano ko dito, pinunutan ko, nagbunot na ako dito ng ano, bunot. <laughs> Nagtanggal na ako dito ng mga damo. Tsaka itong tawa-tawa. Tinanggal ko na yung mga tawa-tawa dito. Ayan. Siguro ano ko yan, hugasan tapos patuyuin. Tingnan ko. Kasi gamot daw yan eh. <laughs> Magagamit naman basta. Yan. Hanggang dito oh. Ito pa. Aanuhan ko pa dito. Tsaka dito. Tatanggalan ng mga ano. Tapos nag-ano na dyan yung tatapusin na yung ano natin dyan, yung outhouse. Sana matapos. Okay. So, ayan. Malinis na siya dito. So, siguro tatamnan ko dito ng ano, carpet grass. Ito kasing, itong tinanim ko ditong ano, frog grass. Mabagal din, oh, ayan oh. Hindi pa rin sila kasi ang init kasi noon eh. Tapos hindi ko naman nadidiligan. Pero at least, buhay sila. Ayan oh. So, meantime, habang tayo naghihintay na maglago sila, ito meron na nga dito ano. Diyan, tatamnan ko na dyan ang carpet grass. Saka doon sa likod, tsaka yung doon sa kabila. So, titingnan natin pagka later, mamayang hapon. Kasi mainit na eh. So, ayan, inaayos natin. Tapos si Cody, ang ingay kanina dyan, oh, ano na siya dito. Tapos ayun, binigyan ko ng pagkain. Ayun, hindi naman inubos. Kunti lang kinain. Tapos ayun, oh, natutulog na. Yun. So, yung ating papaya, oh. Ang dami ng hinog. Siguro mamaya kukuha ako dyan ng isnakan natin. So, pagka lima na ang hinog dyan, oh. Masarap tong gulayin eh, kaso ayan, oh. Lima na ang hinog.
Pagka ano, yung pinatubo ko dyan na ano, dito siguro, anuhan ko dito ng isa pang papaya, yung pahaba, yung ang tamis, matamis siya. So, ating ano, oh, ang dami ng bunga pala nito, oh. Ayan, oh. Dito. So, magiging madami tayong ano, tomatoes pagdating ng araw. <laughs> Pagdating ng araw. So, okay. Later muna tayo at anuin ko yung ano, ayusin ko yung inaano ko dyan na yung lemongrass para maubos ba. Okay. Gagawa tayo ng pagapangin ng halaman. <laughs> Para make sure kung tama. Ay, reklamo. Tapos ano ko yung ating ano dyan, outhouse. Tapos yung mga pamangkin ko pumunta rito at nag ano tayo ng tinuto. Ayan, oh. Tapos ano daw kami ng ano ba ito? Ito, yung kamuting kahoy. Yung ating hinarvest kahapon. Ayan. Marami pa. So, ito. Yan ang ating ano dyan ngayon. Tapos <laughs> hinarvest nila yung ating ano dito. Papaya. Yan, si Cody. May pagkain, ayaw kumain. Ayaw niya siguro na. Tapos yun yung ating sinusunog. Mauubos na. Binabantayan ko para maano, maipon-ipon. So, yan. Mainit na. So, okay, later. Good afternoon, mga katribo. Ayan, hapon na. 4 o'clock na yata. Oh, 4:30. Ayan, nakita mo yun. Nakita nyo yung aking ano, oh. Naghihinog na siya. <laughs> Malapit nang mahinog yung naunang ano. Tapos ito yung aking ginawang ano, plant post. Ayan na, oh. Ito yung plant na ilalagay dyan. Nakuha namin dyan sa Mabato. Ayan. Nakikita ko na yan, eh. Maganda ang ano nito, eh, flower. Kulay pula. So, yan. Yan siya yung linagay ko. Sana mag-ano siya, mabuhay siya. Hindi naman to, ano, inano ko na to ng tubig. Pag nagamot na yan, nag-ugat na yan dyan. <laughs> Gamot, nag-ugat. Bicol yung gamot. Pag nag-ugat na yan dyan, ano, magiging ano na, secure na yung ano. So, ayan, nahihinog na siya. Malapit na tayong mag-harvest ng ating ano. Tingnan natin yung ano dito.
Yung iba kung ganun din. Halos sabay ito eh. Ay, ayan din. Nag-aano na rin yung isa oh. Pula-pula na rin. Oh, malapit na talaga. Tapos yung ginawa ko ito, nag-ano na ako dito, nagtanggal na ng mga damo. Ang ano ko dito, lalagyan ko dito ng carpet grass para hindi masyadong ano, madumi. Doon siguro gravel na lang. Tingnan natin. Dito. Tapos dito, nag-ano na ako, naglilik itong ano, ito sa loob. Lagyan natin dito ng carpet grass. Ito meron sana ako yung tinanim dito ano, yung frog grass. Kaso mahina mag ano, sa bagay ano pa lang naman to eh. Wala pa nga itong 2 months siguro. Mahigit na rin 2 months siguro. Itong mga ganito. Frog grass. So, lalagyan natin dito ng carpet grass dito. Dito sa unahan kasi empty dito. Mabagal pa naman siya. Tapos ito dito. Kaya ito nataniman ko na dito oh. Naglinis na ako dito. Nataniman ko na. Tapos yung iba rin ito, meron ding frog grass. Ito dito. Ayan siya. Kaso mahina eh. Mahina. Kasi tag-init kasi eh. Pero ito yung <laughs> last year pa ito oh. Yung maliit na nakasama nung ano, tinanim kong halaman. Inano ko dyan. Ayan na rin siya oh. Ano na rin. So ito dito yung frog grass natin. Sana sa pagtag-ulan na, mabilis na silang umano, lumago. Tapos dito tanim tayo ng ano, ilang pirasong aloe vera kasi may mga babies na yung doon. Sabi ko ilipat ko na dito. Tapos, ang gawin natin yung gawa natin, mag ano, bunot-bunot ng mga ano, ng mga ano yan, damo. Tapos maglinis-linis yan. Nabibisi tayo sa ganyang ano lang, everyday. <laughs> Mabuti may pinagkabisihan. Nag-ano nga ako kanina, eh, ang init na yun. Ang init na ito, nag-ano ko dito. Dapat sa umaga lang eh. Sabagay mahangin kasi tsaka may ano yun, walang gaano yung araw hindi gaano ano, lumabas kaya medyo okay din.
So ito, anin ko pa ito. Bubunutin ko yung mga ano na yan. Tapos lagyan natin ng carpet grass para maayos. Tapos yung ano ko pala, yung outhouse, inano na nila. Sinimula na uli. So nalagyan na yan ng flooring. Tapos yung water, ito dito, may tubig na dito. Kaso parang may leak ng kaunti dito sa ano, so aayusin yan. Ayan, malakas yung tubig. Oh. So meron na tayong tubig dito sa kasaloob. Hindi pa nai-install dito yung toilet bowl, pero meron ng ano. So, yan ang susunod. Tapos yung tiles. Tapos na. Ay, thank you Lord. At maano na natin. Unti-unti. Ganyan talaga pagka ano. So, okay. Ano tayo, baka mabunot ko tong mga damong ito dito at makapagtanim pa. Makapagtanim ako ng carpet grass para maano, ano ko ng water, no, para hindi mamatay ang ating ano, bagong tanim dito. Okay. Oh, tingnan muna natin si Kodipot. Ayun. <laughs> Nag-iingay na naman doon sa ano, diyan sa may pintuan. So, linagay ko siya diyan sa may papaya. Ayan, oh. Ay, Kodipot! Ay, Kodipot. Ay, good boy. Ay, good boy. Patatanggal na. Hindi niya alam na makakaano siya. Ayan. Ay, hindi na pala. Ikot-ikot lang. Okay, you wanna say bye? You wanna say bye? Bye! Bye! Okay, later.